Ayan guys, naglinis ako ng ref guys. Kanina ko pa ito natapos guys, pinahinga ko lang talaga. Ayan, bagong linis na yung aking ref guys. Makakagawa na tayo ng maraming ano nito. Maraming yelo. Sobrang linis ng ref ko guys. Wala na. Marlboro lang. Ayan guys, so sobrang linis niya. Pakita ko sa inyo guys. O, diba? Sobrang linis. Ayan guys, oh, diba? Ang linis. Oh. Hanggang dito sa baba guys, ang linis, oh. Hindi katulad kanina guys, talagang nagigitata na talaga yung mga lagayan kong yan dyan, oh. Nagigitata na siya. Alam mo ba guys, ang problema ko guys, itong nasa gilid-gilid guys, kung paano ko siya linisin kasi kahit anong punas ko, hindi talaga siya matanggal. Pero may nakita na ako sa ano guys, kung paano siya tanggalin. Kaso nga lang sa sobrang busy ko guys, hindi ko talaga kayang gawin ngayon. Sa susunod na linis na lang siguro guys. Gagawin ko yung nakikita ko sa ano, sa social media na kung paano linisin yung gilid na yan. Ayan oh. Sa susunod na linis na lang guys. Grabe talaga guys, so sobrang linis. Ayan. Ayan guys, oh. Makakagawa na tayo ng yelo na marami nito guys kasi kung hindi ko yan nilinis guys, alam mo ba ang ilalagay ko lang na yelo dyan sa baba? Dalawa lang. Tapos dyan sa taas, sobrang kapal na dyan sa gilid-gilid. Ayan guys, tapusin ko muna tong paglalagay ng mga ano guys. Yung mga gamit niyan, ilalagay, ibabalik ko.
Ayan guys, isasalpak na natin guys. Kasi gawa ng aking hotdog. Yung aking hotdog nakikilagay. Ayan guys, naisalpak ko na. Ayan, may ilaw na. Dapat guys, mamaya ko pa ito bubuksan kasi pinapahinga ko sana ng medyo matagal. Ang problema mo guys, yung pinaglagyan ko ng hotdog. Dinala na sa amin yung hotdog, hindi man lang naghintay na ano, hindi man lang naghintay guys na kuhanin ko. Talagang dinala na dito sa amin. Kaya ayan, sinalpak ko na guys. Ngayon naman guys ay hugasan naman natin yung mga soft drinks para makapaglagay tayo sa ref. Ilang araw na ako hindi nakakapaglagay sa ref ng mga soft drinks guys kasi nga sa sobrang busy ko. Tawag nito, hindi ko magawang maglagay ng ano sa ano ng mga soft drinks kasi nakakalimutan ko guys. Kasi ang inuuna ko yung aking pagtitrim. Isa pa, tinatamad akong paglagay guys kasi nga ang dumi-dumi ng ref. Sabi ko kasi lilinisin ko. Nakakalimutan ko naman. Sa sobrang busy, sabi ko linisin ko sa gabi. Hindi ko naman nagawang linisin lagi kasi pagod na din. Kaya sabi ko eh, tinatamad ako maglagay ng mga soft drinks sa ano. Kaya ayan guys, hugasan ko muna ito guys para makapaglagay na tayo sa ref. Ayan guys, tapos ko nang hugasan guys. Yung mga maliliit na soft drinks naman ang maglalagay ako ng soft drinks ng mga maliliit. Kukuha muna ako dun sa tindahan guys. Ayan guys, maglalagay na ako guys. Tigta tatlo lang ilalagay ko guys. Tatlong lemon, tatlong RC. Para kahit paano ay may display pa tayo dun sa estante ko. Ayan, ang linis tingnan guys.
Parang ayaw kong gamitin ng ref namin sa sobrang linis. Ayan guys, mamaya ko na ilalagay yung malalaki kasi pinapatuyo ko pa. Ayan guys, nailagay ko na yung mga soft drinks na malalaki. Ayan, ilan-ilan lang ilalagay ko dyan guys. Para yung mga tubig-tubig ko dyan ay nailalagay ko pa. Kasi ilan-ilan lang naman yung nabili sa akin ng mga soft drinks guys. Minsan malakas, minsan mahina. Ganun lang. Kaya pag may bumili, pag mayroong nabawas dyan, tsaka lang ako naglalagay uli. Ayan. O, diba guys, ang linis ng ref ko. Ayan. Mamaya ko na ibabalik yung iba guys na nakalagay dyan. Papahinga muna ako guys kasi hinihingal na ako sa pagod guys. Pahinga muna ang inyong tindera guys. Mamaya uli guys. Hello guys, magandang hapon guys. Ngayon guys ay gagawa ako ng yelo. Dapat kahapon pa ako nakakagawa ng yelo guys. Ang problema mo, wala pala akong tubig kahapon. Kaya ngayon lang ako nakakagawa ng yelo. Hindi kasi bumili yung asawa ko ng tubig. Kaya ayan guys, ngayon lang ako nakagawa ng yelo. Kanina may bumibili ng yelo guys, wala akong maibigay. Ayan. Ayan guys, gawa muna ako ng yelo guys. Ganito ako gumawa ng yelo guys kasi ayaw ko doon rumekta doon sa gripo ng mineral na galon. Ayaw kong rumekta doon, nahihirapan ako guys, kaya ang ginagawa ko ganito lang. Mag-aalas 3 na ng hapon ngayon guys. Naulan dito sa amin pag yung pagtungtong ng alas, sa umaga na init, pagtungtong ng alauna, naulan dito sa amin.
Ayan guys, tapos na ako gumawa ng yelo. Ayan. Bali, 12 lang yung nagawa kong yelo guys kasi para mabilis siya magyelo. Kasi ilang araw na tayong hindi nakakagawa ng yelo guys. Gawa ng kahapon ko lang kasi yan nalinis yung ref namin. Ayan. Diyan sa baba guys ay bali 8. Tapos dun sa taas, 4. Ayan. Bali 8 rin dapat yan guys. 4 lang nilagay ko dyan guys para mabilis magyelo. Ayan. Doon sa taas naman guys, yung hotdog ko. Ayan, hotdog lang yung frozen ko guys kasi wala pa tayong puhunan. Ayan guys, oh, bumili nga pala ako ng panglatag dyan sa freezer para yung ating mga yelo hindi dumikit. Ayan. Bali, bumili ako ng 5 piraso. Dalawa dyan sa baba ang nilagay ko guys kasi bitin pag isa lang. Tapos dalawa rin dito sa pangalawang layer. Tapos isa lang doon sa pangatlo kasi 5 lang yung binili ko. Ayan. Ayan. Ayan guys, o, di ba? Marami-rami na tayong nailalagay na yelo dyan sa baba guys. Hindi katulad nung hindi pa nalinis guys, eh, tatatlo na lang talaga yung nailalagay ko guys kasi nga ang daming nabubuong yelo. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tong aking video guys. Maraming salamat sa panonood nyo at suporta. Bye-bye na muna guys.